Oo. Akala ko ba mag-uusap tayo? Hindi na pwede to.
Alam ko hindi nga pwede. Hirap na hirap na ako, pero
Kayo may hindi kayang panindigan to, di ba? Kasi tama ka, may pamilya ka na. Kaya itigil na natin to.
di ba pwede itago muna natin to?
Muna. Hanggang kailan?
Gusto mo ba talaga itigil to?
Oo, dahil mali to.
Dahil bakla ako.
Dahil tinatago mo. Dahil may asawa ka. Dahil ginawa niyong baby maker yung kapatid ko. Samson, lahat ng ginawa mo para itago mo kung ano ka.
Genesis, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito.
Ako rin naman. Lumaki akong lalaki na babae yung ginugusto ko. Kaso wala, dito na tayo. Nangyari na. Wala akong problema dahil mahal kita.
Yun naman pala eh. Nagmamahalan tayo. Bakla o ano man. Importante nagmamahalan tayo.
Pero ano kailangan natin itago sa lahat? Kailangan natin magsinungaling sa lahat palagi.
Anong gusto mo gawin ko?
Samson, sumama ka sa akin sa Batangas. Doon tayo magsisimula. Hindi natin kailangan magtago sa lahat. Maghahanap tayo doon ng lugar na hindi natin kailangan magtago.